Tinawag ka pala ng Diyos para humayo. Hindi para manatiling nakaupo dyan ng twenty years. Manatiling nakaupo dyan ng fifty years. Hello. Ang taas pala ng pagkatawag sa iyo ni Lord. Humayo kayo at mamunga ng mga bungang mananatili. Amen? Kailan ka naging Christian? No? Sabi natin, ten years, fifteen years, ilan na nasharean mo? Ilan naging bunga mo? O mas maraming natisod kaysa namunga? Anong pagkakilala ng mga tao sa iyo bilang isang Kristiyano? Dapat ito yung ma-realize natin eh. Ang Diyos ang pumili, kasi ang Diyos ang tumawag sa atin, hindi para basta-basta lang pagkatawag sa atin. Ibig sabihin pala, naging Kristiyano ka, dahil uh, mula sa kadiliman, no, ano mang klase kasalanan ng ginagawa natin noon, wala na yun eh. Ang pinag-uusapan nandito, kung paano ka humahayo bilang tinawag ng Diyos. Amen po ba? Kamusta na ang mga lakad natin sa buhay? After ng uh, service na ito, anong next? Maghanap ng bago? Maghanap ng work? Hindi ganon. Tinawag ka ng Diyos para mamunga. Kaya sabi mo sa tabi mo, kamusta na bunga mo? Parang malungkot yung iba. Parang namunganga. Amen? Hindi tumatagal tayong Kristiyano, dumadami ang ating kagalit sa buhay. Tumatagal tayong Kristiyano, dumadami ang mga utang natin sa buhay. May lending, may five six, may six five, may kapitbahay. Hindi ganun ang pagkatawag sa iyo. Kasi mamunga, hindi lang basta ito mamunga. Meron din itong pagpapala. Pag tinawag ka ng Diyos, hindi ka lang namumunga kasi binibless ka. Amen? Pwede ka ba mamunga nang wala kang blessing? Amen? Hindi kada pasok mo ng Bible study, nagpaparinig ka, nagugutom na ako, sister eh. <laughs> Di ba? Nagugutom na ako. Pero hindi ganon. Pag nag-Bible study ka, ikaw nagdadala ng merienda. Ikaw nagpapakain. Bakit? Para akayin mo ang iyong mga kapatid na pagdating sa Panginoon, may pagpapala.
Ganun yon, mga kapatid. Kaya magugulat ka lang habang tumatagal na tumatagal kang Kristiyano, blessed na blessed ka. Amen po, ma? Amen po ba, mga kapatid? Kaya sabi dito, mamunga tayo as a Christian. Hindi dapat tayo uh, nagiging stagnant. Hindi yung lamig-init. Hello? Maglilingkod, madidiin.